Guys, good hapon. For today's video, ngayon pala matutulog si Baby Prince kasi nagawa na yung kanyang gusto. Gusto nila kasi kanina ng pinsan niya ay lumabas kahit na napakainit. And then, kanina kasi medyo makulimlim yung ating kalangitan kaya nagdadalawang isip din ako na ilabas sila kasi nga iniiwasan natin yung magkasakit yung mga bata. Kasi mahirap na si Prince 5 months pa lang and then yung pinsan naman niya ay 1 year old pa lang. Kaya di ba syempre, sino bang gustong magkasakit yung mga anak? Di ba? Wala naman. So, yun nga, dahil nakagawas na, <laughs> nakalabas na, ayan, natutulog na si Kalbo. Dahil natupad na yung kanyang gusto na mamasyal sa labas. Kahapon, in fairness, gumala din kami sa hapon kasi mga bandang 5 p.m. And then umuwi kami mga 6:20, mga ganun. Pagkaakyat namin sa taas, wala na, tulog na siya and then dire-diretso na hanggang umaga. Siguro napagod, kakaikot-ikot, nakasakay sa stroller, kaya yun, natulog. Tuloy-tuloy na yung tulog hanggang umaga. Sana naman guys, huwag kayong magsawang suportahan ako. Suportahan yung aming vlog, The Let Mark here. Kasi malaking bagay na ito guys na makasahod sa Facebook. Nakakalungkot lang guys kasi yung pinakaunang sahod ko until now ay di ko pa rin nare-receive. Gawa nga na nagkaroon ng problema yung bank account na ginamit ko. Hindi pala siya pwede sa international. Yun. Kung alam ko lang sana, nagpalit na lang ako ng PayPal. Hindi sana wala kaming problema sa pera. Kasi malaking bagay na rin yun eh. Pwede na rin pambili ng groceries yun, di ba guys? Kaya, please naman guys, paki-share and like yung aking video. And then, paki-follow na rin ako guys sa aking YouTube channel. Same name lang naman guys yung aking Facebook at saka ang aking YouTube. Parehas lang naman yung aking pangalan. Kung gusto nyo rin guys, follow nyo rin ako sa aking TikTok account. Baka may gusto kayong bilhin, bilhin na rin kayo sa aking TikTok account. So yun lamang guys for today's video. Bye!